David, pagdating sa Tatak Pilipino, para sa iyo, what does it mean kapag tinatangkilik ang isang Tatak Pilipino na produkto, serbisyo?
Meron tayong kultura, no, na pag narinig natin yung term na global standard or pang-international, parang karamihan sa atin ang iniisip, pinapalakpakan ng mga puti. But I think even without the validation of white people or other nations, pag sinabi mong Pilipino, high quality, magaling, maganda, high caliber.
Mm. Mm. Mm.
So Tatak Pilipino is proud tayo kahit walang validation sa iba.
Mm.
Gustong-gusto ko ang produkto natin, gustong-gusto ko ang talento natin.
Yan.
Mm.
Yung kumbaga hindi tayo nag-excel or hindi natin ginagawa yung mga bagay na yun for validation ng ibang lahi.
Yes.
Mm.
Kumbaga, ginagawa natin yun because we're Pinoy and proud tayo for being a Pinoy, tama ba?
Yes.
Yes.
Pero oo, pero
Confident tayo.
Mm.
sa totoo lang nag-start yun kasi nung bata tayo, ewan ko kung na-experience niyo 'to, pero, "Oh, imported yan, ha, galing
Oo.
Oo, oo.
States." Parang, "Oh, imported 'to."
Iba eh. Iba pag galing,
Tapos lahat naman made in China rin pala.
Mm.
Alam
So
oo, iba.
niyo, buti nga ngayon, napakadali na, no? Nung 80s, may tawag kami ng PX Good.
Oo. PX Goods, oo, oo.
PX, yes. Oh, may
Tapos, ang pupunta ka sa Olongapo,
Subic.
Olongapo.
o kaya dito sa Cartimar, cash and carry.
Oo.
Cash and carry.
Ultimo Yosi, mas gusto natin yung tinatawag na blue.
Blue Seal, Marlboro, yes.
Dahil alam natin US yun.
Oo. Oo.
Local yan, ha. Ito, Blue Seal. Ganun tayo kate.
oh.
Meron tayong American, ano eh, American
Sa Cavite meron din. Yes, sa
Hindi,
Mm.
mga base ng Amerikano talaga yung
influence. Oo.
meron tayong colonial mentality na
PX.
Meron na meron.
kailangan natin tanggalin. Actually ngayon nakikita ko naman ng pagbabago.
Oh, nagbabago na. Hindi na.
Pagbabago, we're more proud.
Mm.